Isang mapagpalang araw pong muli sa inyo mga kamotor. Ito na naman po tayo, Multiwork T V, para na naman po mag-share na naman po sa inyo ng isang kapakipakinabang o kaalaman tungkol sa ating motor. Okay. Kung gusto po ninyo ang ganitong mga video mga kamotor, okay, di wag po ninyo kayong manghinayang na sana i-subscribe na rin po ang ating channel, i-like, at i-hit na rin po ang notification bell para po updated po kayo sa ating susunod pang mga video. At sa mga hindi naman po gusto yung mga ganitong video, okay po. Bukal kong maluwag sa loob ko na i-skip po ninyo para naman hindi na po kayo makakomment ng hindi maganda dito sa ating video. Okay mga kamotor. Uh, alam nyo mga kamotor, kaya kung minsan, bakit kaya dati-dati, napapansin natin, dati-dati bakit napakaganda ng hatak ng ating motor. Bakit kaya? Alam po ninyo mga kamotor, base sa aking obserbasyon o sa ating karanasan mga kamotor, sa ibang mga motor kasi mga kamotor, ito ay hindi plastic o hindi guma na kagaya nito. Ito mga kamotor, itong carburetor adapter niya to engine block natin. Alam po ninyo mga kamotor, doon sa mga bakal o sa mga zinc na adapter na ganito. Okay, take note mga kamotor. Sa mga bakal na adapter ng carburetor po natin, pag po yung kanyang gasket ay pit-pit na, yon, take note. Pag yung pong gasket po niya kabilaan ay pit-pit na, yung pong init na nanggagaling dito sa ating block, ta-transfer po yan papunta doon sa ating carburetor. Okay, bakit kaya? Kasi nga, kung pit-pit na yung ating gasket kabilaan doon sa mga ba-, sa mga zinc ng adapter na ganito, maitatransfer po yung init. Napakadaling uh, tumawid yung init dito sa ating carburetor. Alam nyo mga kamotor, pag ang carburetor natin ay sobra namang init, doon po natin mararamdaman yung paghina ng hatak ng ating makina. O, bakit kaya? Apay nga ta. Ang tanong ninyo, bakit kaya? Kasi nga mga kamotor, mas okay ang hatak ng makina ng ating motor kung ang nahihigop niyang hangin na galing sa may air cleaner ay malamig.
Hmm. Siguro hindi po kayo maniniwala <laughs> mga kamotor. Totoo po yun mga kamotor. Ihahalimbawa ko na lang mga kamotor doon sa mga uh, four-wheel service na nakikita natin. Di po ba nakikita ninyo yung may mga intercooler? Di po ba? Ang purpose po nun, palalamigin pa niya yung hangin na papasok sa combustion chamber ng ating makina. Gani, ganon din po ito. Wala rin pong halos pagkakaiba ito sa ating motorcycle. Okay, kaya nga, ang imbis nang ilagay dito, hindi sa napakadaling install kasi flexible ito mga kamotor, kahit i-kwan natin, gumagalaw siya. Hindi mga kamotor, ito ang mag-a-absorb ng init para hindi transfer yung init ng block, lalo na kung paganyan ng hangin pupunta dito, hindi masyadong iinit yung nahihigop niyang hangin dito sa may air cleaner. Okay. Sa mga uh, bakal ang ganito niya mga kamotor, sa mga sink, o sa sink, pagpitpit na po yung <clears throat> pag humina na po yung hatak ng inyong motor, eh okay naman yung pagkakatuno ninyo, bigla na lang nararamdaman nyo pa, unti-unti hihina, ganon. Palitan po ninyo, wag na po kayo magdalawang isip, palitan po ninyo yung kabilaang gasket ng inyong <clears throat> makina, ng inyong karburador. Ang mas magandang ilagay nyo mga kamotor, meron namang uh, overhauling gasket dito o gasket na nabibili. Pero mas magandang ilagay nyo mga kamotor yung garlac, yung asbestos siya. Bakit? Kasi nga mga kamotor, matagal mapitpit, matagal uh, kasi mayroon siyang heat uh, protector o hindi basta-basta nasusunog yung gasket na yon. Kung pamilyar kayo no sa garlac ang tawag. Tawag po namin dito na ginagamit namin sa may exhaust manifold ng mga uh, heavy equipment ay garlac. Yun po ang ilalagay ninyo. Pero tingnan po ninyo yung kapal na dapat nyong ilagay. Yung naayon lang sa kapal na dito sa motor, yun lang po, ganun lang rin po kakapal ang ilagay ninyong gasket niya. Mararamdaman ninyo ang pagkakaiba mga kamotor. Babalik sa dati yung ganda ng hatak ng inyong motor. Kasi iba talaga ang sunog ng uh, makina sa malamig na hangin na direktang pumapasok dito sa combustion chamber. Hindi gaya doon sa mainit mga kamotor, hindi ko maabot maipaliwanag. Pero mas magan-, mas maganda ang sunog ng gasolina at hangin dito sa ating combustion chamber kung ang kasama niya ay fresh air. Okay, kaya nga yung mga diesel engine mga kamotor, kung mapapansin nyo, meron siyang intercooler o yung meron siyang radiator na makapal na sink. <coughs> Excuse me. Na yun, manggagaling sa air filter, papunta doon sa intercooler, to papasok doon sa may turbo, o kung may turbo, papunta doon sa intake manifold. Yun po ang purpose niya mga kamotor, palamigin yung hangin na pumapasok doon sa ating combustion chamber. Okay. Sa mga hindi maniwala mga kamotor, subukan po ninyo. Di ba? Ah, sa kung napapansin po ninyo doon sa mga sink ang adapter nito, lalo na doon sa mga ma horizontal ang kanya makina, di po ba napakahaba yung adapter nito na elbow, elbow pang ganyan halos yung kanyang adapter, kasi nga magpo-produce po ng lamig o hindi basta basta ta-transfer yung init ng block papunta doon sa carburetor, yung uh, hindi basta-basta tatawid yung init papunta sa carburetor kasi nga meron yung sink na mahaba. Oh, halintulad na lang po natin doon sa C T one hundred na Baja. Di po ba napakahaba? Na sabihin po nila kaya matipid. Eh, ganun, mahaba, hindi po mga kamotor. Iyon po ay para hindi uminit na direkta yung carburetor natin, para yung fresh air na pumapasok dito sa atin, sa ating motor ay hindi maapektuhan. Okay. Sa mga gustong mag-comment mga kamotor, comment po ninyo kung nasubukan na po ninyo na magpalit ng gasket nito. Isa rin pong dahilan ngayon kung bakit hihina ang ating motor natin dahil sa iinit yung carburetor natin. Okay. Yun lamang po ang may share ko sa inyo. Ito, muli, Multiwork T V na humihingi sa inyo ng suporta at subscribe, share para sa ating channel. Yun lamang po at maraming maraming salamat pong muli. Uh, <laughs> mali na. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po.